Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button na tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inaepalan, sinasawsawan natin ni Michi Cooper. Diba? Formal tayo ngayon mga kabatang helmet dahil medyo sensitibo yung pag-uusapan natin ngayon or yung eepalan natin. Yung nangyari doon sa segment ng Peraphy ng TVJ or ng Eat Bulaga sa Channel 5. Marami yung mga naglabas ng komento hinggil dito, pero ito, bibigyan natin to ng kaepalan based naman sa mga experiences natin bilang nurse doon sa point of view ng isang nurse. So ito nga yan mga kabatang helmet. Kung nakita nyo naman sa video, talagang may nervyos si kuya. Doon pa lang sa interview niya with Bossing, parang iba na yung mga sinasabi niya. Pero hindi pa ganun kahalata. At nung nag-umpisa na talaga yung laro, ayan na nga. Nakita na nga yung behavior ni kuya na nag-iba. Hindi natin pwedeng sabihin basta-basta yan na may tama. At kung dun sa video, pinakinggan yung mabuti, pinanood yung mabuti, may maririnig kayo na may mga nagsasalita dun sa background na may tama, may tama. Ayaw naman natin mag-conclude kung ano yung sinasabihang may tama or kung ano yung tama sinasabi doon sa video. Pero ito yan mga batang helmet, kita naman natin na naging disoriented si kuya, yung player. Pag sinabi natin disoriented, parang medyo kumalas siya kung ano yung nangyayari sa realidad. Nakita niyo naman yung behavior niya, yumuko, nagbend, tumakbo, pumunta sa likod nung isa sa mga host. Pero salute ako sa lahat ng host, especially Bossing, kay Miles at kay Raisa. Hindi sila nagpakita ng panic doon. Talagang na-address naman nila ng tama kung ano yung dapat sa mga oras na yon. Ano nga ba yung disorientation? Masasabi natin yung disorientation, mga kabatang helmet, hindi yan sakit. Kasi may underlying na sakit dyan. Ang disorientation ay isang manifestasyon or signs and symptoms ng isang sakit or ng isang disorder. At hindi natin yon basta-basta masasabi based lang sa pinakita ni kuyang player. Kasi dapat yan, diagnose ng doktor, makapagpa-check up siya, makapagpatingin sa espesyalista or doon sa mga doktor na kayang mag-diagnose, kayang sumuri ng ganyang klaseng behavior. So, hindi natin pwedeng masabi na nagkaroon ng panic attack. Kasi ang dami ko nababasa, may panic attack daw, anxiety attack, may epilepsy pa ako nabasa, tapos may nagsabi pa ng mga mental disorder. Pero sa ganong behavior kasi ni Kuyang Player, hindi natin basta-basta mae-evaluate or ma-assess talaga. So, kailangan talaga siyang magpa-check up at masuri ng doktor or ng espesyalista para sa ganong klaseng behavior. So, pero doon sa pinakita ni Kuya, it's more on disorientation or naging disoriented si Kuyang Player. Paano nga ba natin ina-assess or tinetest kung disoriented ang isang tao? Ito kasi yung mga tao na parang kumalas nga sila sa realidad, na tipong kunwari, nagpunta ka ng simbahan, tapos bigla ka na lang nagpakita ng isang action na hindi na angkop dun sa lugar, disoriented yon.
Or sa isang okasyon.
Or sa isang okasyon, tama si Videographer, kagaya niyan, yung segment na naglalaro, di ba?
Mm.
Ito pa, paano natin tinetest yun? May mga bagay na nagtatanong tayo dun sa pasyente or dun sa tao na asan po ba kayo? Ano pong pangalan nyo? Alam nyo po ba kung anong tawag dito sa lugar na to? Yung parang nire-redirect natin siya in reality. Or kung nasan talaga siya. Kasi nga, nakumalas siya eh. So, sa mga ganyang bagay, hindi dapat pinagtatawanan, di ba, Videographer?
Mm.
Dapat talaga nasusuri ng mabuti at meron naman tayong mga katuwang dyan ng mga doktor at espesyalista. So, yan mga batang helmet, yan lang yung masishare ko about dyan sa nangyari kay Kuya, sa behavior niya. Kasi ang dami talagang lumalabas sa mga spekulasyon na may tama yan, may sakit yan, kagad, may sakit sa utak. Maraming ano yun eh, aspeto mga kabatang helmet. Hindi mo kagad pwedeng masabi na sakit yan, mentally ill yung pasyente na yan or yung tao na yan. Hindi, hindi ganon. Kasi maraming pang pagdadaan ng proseso para ma-diagnose at ma-assess ng tama ang isang individual na nagpakita ng disorientation. Basta mapapayo ko lang mga kabatang helmet, if nakakaranas kayo ng ganyan or may makilala kayong nagkaroon ng ganyang klaseng behavior, kailangan talaga na magpa-check up. Tulungan niyo sila, kailangan din ng support system na makapagpa-check up sila sa tamang espesyalista or doktor hinggil dyan. And huwag natin pagtawanan, huwag din natin iwanan sa ere. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo! As always, mentally, physically, intellectually, spiritually, emotionally, lahat yan, mga batang helmet. Basta sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok nyo, it keeps getting better every day. God bless everyone. Yes, Videographer?
Yes, siguro mas maging aware tayo sa mga sasabihin natin.
Yes, tama dyan.
Mag-iingat tayo sa mga sasabihin natin, lalo na sa mga ganyang nakikita natin na parang kakaibang kilos.
Yes, yes. Oo, yung nag-iba yung behavior. Yung nga yung sinasabi ko, na-detach. Nag-detach sa reality. Healthy tips!